Yon, pumasok rin ang ating live feed pero mukhang mabagal. Baka ito yung ano, ano yun, yung wiri-wiri ano. So, isa po ito sa mga activity dito sa Panuluyan, ang bonfire. Meron talaga silang, kasi nga, yung may-ari pala nito, si Tita Donna, ay galing sa ano, taga Baguio. So, na-adapt niya yung ganitong ano, sistema. So, kasama natin pala, special shoutout kay Kuya Aris Rebeliosa mula sa Barangay Pulong Parang. Oy, nakarating na ako dyan sa Pulong Parang. Diyan may magandang tanawin. Ano nga ano yung ano dyan?
Rice field.
Ha?
Rice field.
Hindi, may area sila doon yung maganda.
Rice terraces.
Sa bundok. Yun.
Ah, La Presa po.
La Presa.
Ay, doon ba gayon?
Yan, La Presa sa Pulong Parang.
Ang layo nun.
Oh.
Taytay yun.
So magandang gabi po. Nandito po kami sa may Panuluyan.
Dito rin ba banda, no?
Sobrang ganda po dito. At uh, kami ay nag-bonfire ngayon. Yan o. Yun muna yung usok. Bonfire with the team M and M. Medyo na kuha na yung ating ano, tubigan nilagyan yung tubigan nila dito, sir. Jobs, kuha na.
Sir.
Ating ano dyan. Tubigan yung juice natin, dali ah. Oh. Yan. So commonly, wala, kwentuhan lang tsaka siguro gitara. Pero sabi niya mayroong ano, habang nag-bonfire, meron ding nag-ano, nag-film showing dyan. Yun, no, pwede pala mag-film showing po dito. Napakaganda po dito. By the way, special shout out kay Tita Donna Lecaros at kay uh, Laili Kier. Oo, sa pag-imbita uh, po sa amin din. Actually, hindi pala. Ako pala ang uh, nag-initiate because of the program namin sa Myong Stories. So, guys, kailangan natin i-utilize yan. O let's ano, let's uh, spin the bottle. The Heber Abcha. <laughs> Joke lang.
Never happy loving Paul Walker.
<laughs> Yeah. Yan. So, <laughs> ano na?
Yun nakalive.
Uy, naka-live kita, huy. Naka-live ka. Naka-live ka.
Totoo naman, sir. Totoo naman.
Huwag kang mag-ingay dyan. Naka-live kita.
Totoo naman.
Bakit ano? Balik yung cellphone na lang ang dinamit ko.
Oo.
Yung ano?
Oo, disable mo na lang. Maganda naman yan.
Mapagkanla.
Yan, di ba? Si Sir Abodi talagang
Wala akong ginawa.
Eee, tamis. Uy, wala mo lang kita dyang ano. Asan yung ating pa-coke dyan?
Kiri de!
Dapat bumili ka ng coke, sir. Ako na.
Kiri de!
Kaya yung cheese curls natin, dali. Bigyan natin si, ano.
Ay, dapat ng kahoy.
Ah, wag na po. Tama na po yan. Hindi na po kami masyado magpahinga po kami. Maga po kami bukas. Sa shoot.
Idadagdag ako. Medyo malipit
Ano?
Okay lang yun, kuya, wag na. Ah, oh, wag na po, wag na. Wag na, wag na, wag na. Sa iba na lang. Ang kulit ni ko, joke lang. <laughs> Ang kulit talaga eh, no? Joke lang. Si Kuya Aris po yan, taga Pulong Parang, medyo hindi nila nakikita. Kabayan, parang nagatapong kayo dyan, pa-shoutout naman sa mga taga Lawahanan, Mabilog, na abala ngayon sa kanilang pasayaw para sa Flores de Mayo. Ano pangalan ni Kabayan? Hindi ko nakita. Elamila Fabregas Carlo. Hello, Kabayan. Opo, ang ganda po dito sa may bahaging ito. Medyo hindi nyo na lang nakikita yung lugar, pero nandyan po yung mga panuluyan nila at yan po kami magatulugan later. Tapos ay naga-bonfire po kami. Sobrang saya po dito. Ang sarap lang ng pakiramdam. Oo, sarap lang ng pakiramdam. Si Sir Emma, nag-enjoy din. Si Nori is also enjoying the night. And si Sir Santi, and si Kuya Aris, ang kanilang, uh, ang ating uh, police patroller ngayon dito sa Panuluyan. And of course, ang aming creative si Abodi is also uh, doing awesome. And parang mga nagatapong laang man din, ano? Ayan, oh, tingnan mo, nakapatong yung aking paa ay nakataas. Dahil feel na feel ko ang uh, pagtatapong. Parang yano namang aking ano, hindi ko makita. Tapos ay naku, wala na akong damit na suotin bukas. Hindi po talaga namin sukat akalain na kami mapapatulog din ngayon. Dahil wala po kami mga damit, kaya hindi ko inaala, hindi ko akal ay ano, hindi ko nakabahan ako kasi wala akong asutin bukas para sa aming shoot kasi nagkaroon kami ng problema sa shooting, sobrang ginabi ang aming uh, shooting, kaya sayang naman yung area, kaya minarapat po namin mag-stay na lamang para uh, watching from parang Marikina City. Magandang gabi po, sabi ni Maria Rianzares Oracion. Yan. Okay, maano malayo kasi po ako'y naka-contact lens. Eh baka uh, magdiklap ang aking contact lens. Yan. Medyo layo-layo kita ng konti. Yan, nag-enjoy ang team. Tingnan mo naman ang team. Oh, they are super enjoying the night. Yan, dito po sa... Yan. Naka-live ka, naka-live. Yan, oh, bonfire. Ang ganda, ano? In short, yan po ay bonfire sa ibang bansa. In short, tapong. Ha? Ano? Akunan mo na kami. O sige, pwesto na kayo, guys. Pwesto, pwesto. Pwesto, nakuha na. Huy, mag-usap-usap na kita.
Sir, wag lahat mo, sir.
Nagganyan, ganyan.
Guys, remember, remember, binuksan nila yung mga ilaw ng kubo ka para kuhaan ng mga photo dyan.
Ha? Nakuha na nila yan. O yan, sige na, kwento na. Kasi isa po sa mga pwedeng gawin dito sa gabi, mga kapamilya at mga kabarangay, ay ang uh, bonfire. Opo, bonfire. Yan, alisin natin ang ating sombrero. Bonfire, and uh, hindi po kayo, sobrang safe po ng lugar kasi nandito si Kuya Aris Rebeliosa. Ayan, so si Sir Santi is also uh, enjoying.
And uh, the team, super enjoy.
Hindi enjoy, sir. Hindi natuloy yung ano eh, yung
Ha?
Buti lang rin ako electric fan.
Hindi ako nag-enjoy, sir. Hindi naman natu- hindi, na- hindi kasi natuloy yung shooting.
Bakit? Hindi na tuloy ang shooting pero bukas ng umaga tuloy na tuloy po ang ating shooting. Yan. And uh, si Sir Direk kasama namin. Direk, uy.
Parang bakla.
Kahit ako'y malayo dyan sa atin, lagi naman ako nakasubaybay sa inyo. Nairi ako sa Puerto Galera, White